Ilang mga araw at buwan na rin nating hindi nakikita ang sikat na batang aktres na ito sa harap ng kamera. Eto na pala ang kanyang buhay ngayon matapos magsara ang Kapamilya Channel. Yan ang hatid kong balita sa inyo dito lamang sa Get in Touch. Simula nang magkaroon ng virus sa iba't ibang bansa, marami ang nawala ng trabaho at pangkabuhayan. Lahat ay naging apektado ang pamumuhay, mapaartista man o mga ordinaryong tao, pati na nga rin ang mga mayayamang tao. Nakapagdesisyon ang sikat na batang aktres na ito na umuwi na lang sa kanyang probinsya dahil sa mga bagay-bagay na hindi na maganda ang takbo ng pamumuhay niya sa Maynila. Kaya naman marami siyang nadiskubre sa kanyang sarili. Kilala ang batang aktres na ito nang sumali siya sa sikat na noontime show ng Kapamilya Network. Siya ang kauna-unahang grand winner ng segment na iyon. Hanggang sa nabigyan na siya ng iba't ibang proyekto pagkatapos noon. Nagkaroon rin siya ng mga awards sa kanyang mga ginampanang role. Siya rin ang unang batang ambassador for Habitat for Humanity, WWF Youth Advocate at ang youngest box office queen ng Pilipinas na ibinigay ng 51st GMMSF Box Office Entertainment Awards. Yan ay walang iba kundi si Xia Vigor. Umuwi muna sa probinsya ang child star actress na si Xia Vigor. Nagdesisyon silang mag-iina na umuwi sa Mindoro nang mag-lift ang Enhanced Community Quarantine sa Maynila noong isang taon. Mula sa paninirahan sa kondo, ngayon ay malapit sa farm at dagat si Xia at ang kanyang mga kapatid. Mas marami rin daw silang nagagawa sa probinsya kahit na may pandemya. Nakausap kasi siya ng sikat na entertainment column sa pamamagitan ng Zoom noong May 6, 2021.
Kwento ng batang aktres, nakakamiss na nga po kasi. Ang tagal na po nating hindi nagsasama. Parang nakakagulat lang po na bigla na lang nangyari na nagkaroon ng virus, tapos nagkaroon ng maraming cases. Kaya heto po, sa bahay muna po kami at puro online muna ang mga ginagawa namin. Hindi ko pa po alam kung kailan po ako ulit makakapag-shoot. Sa ngayon po, nasa probinsya po kami at mas maganda po rito kasi COVID-free at mas nakakapag-enjoy po ako rito. Nakakatuwa rin po kasi mas meron po akong family time and I get to spend a lot of time with my family. COVID-free ang hometown ni Mommy Christy Bernardo, nanay ni Xia. Kaya naman normal ang takbo ng kanilang buhay roon sa Mindoro. Masayang kwento ng 11-year-old star na diskubre niya na may green thumb pala siya at marami siyang iba't ibang tanim. Marami na po akong tanim dito sa sarili ko pong garden. Meron na po akong kamatis, sitaw, okra, pechay, sibuyas at marami pa po akong itatanim. At saka mga tumutubo na na seedlings, sabi pa ni Xia. Kapag po kasi ako nagtatanim, nabubuhay po ang itinatanim ko. Green thumb po ako. Kapag po kasi si mommy, minsan nabubuhay pero minsan din po namamatay. Kaya kadalasan ako po ang pinagtatanim niya. At dahil nga naranasan na niya ang magtanim at mag-ani, parang gusto na raw niyang maging isang farmer. Ayon sa kanya, parang gusto ko pong maging career ang isang farmer. Kasi ngayon ko po na-appreciate at mas nalaman ko kung gaanong hard work ang ginagawa nila para magkaroon tayo ng kanin. Kapag nasa Manila po kami, meron po kaming kanin. Iniisip ko parang normal lang na may kanin kami. Pero grabe po pala iyong hard work ng mga farmers para magkaroon ng kanin iyong mga tao. It's like they feed the world po and I want to feed the world din po. Malapit din daw sila sa dagat kaya bukod sa pagtatanim, madalas din silang nakakapag-swimming at nakakapaglaro ng kapatid niya sa dagat. Ayon sa batang aktres, marami po kaming nai-experience. Nakakapag-fishing din po kami. Kaya minsan po, iyong kinakain namin, iyong nahuhuli po namin. Tapos po sa vegetables naman po, masarap po kasi organic po talaga. Dagdag pa niya, nakakapag-bike rin po kami ng kapatid ko. Minsan may time rin po kaming magba-volleyball. Minsan po sumasakay ako sa kalabaw. Iyong mga hindi po talaga namin nai-experience sa Manila. Madalas din naman silang nakakauwi at nakakadalaw sa Mindoro noon. Pero kadalasan ay pinakamatagal na raw ang 1 o 2 linggo na stay nila.
Ayon pa kay Xia, dati po kasi kapag nandito kami, araw-araw po may nagpupunta, may nagpapapicture kasi po minsan 1 to 2 weeks lang po kami nag-stay. Pinakamahaba na po ang 1 month. Siguro po ngayon mas nasanay na po sa akin ang mga tao rito, kaya less na rin po ang picturan. Mas nagagawa ko na po ang mga bagay na hindi ko nagagawa dati. Iba talaga kasi ang buhay sa probinsya. Mas masarap kesa sa Manila. At ang pagkain mo pwede lang galing sa bakuran mo at hindi mo na bilhin. Yun nga lang kung masipag ka rin magtanim. Tama ang naging desisyon ng pamilya ni Xia. Sa panahon kasi ngayon, mas maganda na yung wais ka sa mga bagay-bagay at lalong-lalo na sa iyong mga kinakain. Hindi yung puro ka na lang pasosyal. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.